Trending ngayon sa X ang mga hashtag na KimPau, Kim Chiu at Paulo Avelino. Maski nga nasa California, USA, nagpapaulan pa rin ng kilig ang dalawa. Sa video na pinost ni MJ Felipe ng ABS-CBN News ay shinare niya ang ilang BTS behind the scene clip ng rehearsal ng ASAP Natin To California at mapapansin na hindi mapaghiwalay ang KimPau at mega chika pa sila na talaga namang nagpakilig sa fans. Hindi tuloy maiwasan ng mga VIP pa na nanonood ng rehearsal sa Toyota Arena sa Ontario, California na itis silang dalawa. Sabi ng isang fan, kahit ano raw pigil ay kitang-kita pa rin ang ngiti at kilig sa mukha ni Kim. Hindi lang sa rehearsal spotted na magkasama ang dalawa, pati na rin sa pagjo-jogging ay partners pa rin sina Kim at Paulo. Samantala, pag uwi nila sa Pilipinas ay magaganap naman ang official announcement ng unang pelikulang pagsasamahan ng KimPau. Mukhang updated sa mga latest showbiz happenings itong si Meme Vice. Paano ba naman kasi ay trending na naman ang isang splice na isang segment mula sa noontime show na kinabibilangan niya. Nagpakilala nga ang isang contestant ng segment bilang Mark Anthony na siyang ikinatigil naman ni Vice sabay tawa ng co-host nitong si Jhong Hilario. Nakakatawa nga raw ang awkward na pagkakatigil ni Meme dahil maaalalang kamakailan lang ay nadawit ang aktor na si Mark Anthony Fernandez sa isang issue kung saan meron umano itong kumakalat na video. Ah, Mark Anthony, ang sabi na lang ni Vice sabay sabi ng Gwapings matapos nitong matigilan ng ilang segundo. Ang Gwapings nga ay grupong kinabibilangan nina Mark Anthony Fernandez, Jomari Yllana, Eric Fructuoso noong 90s. Nang urot pa nga si Vice sa isa pang contestant at nagtanong na, "Oh, napanood mo?" Sabay sunod ng yung Gwapings na movie na tila double meaning daw, chika ng netizen. Maraming netizen ang natawa sa hirit umanong ito ni Vice at nagbahagi ng kanilang hanash. Meme Vice really knows everything. Natawa ako lalo kasi nag si Mother. Ha ha ha. Huwag kalimutang i-click ang subscribe button at i-ring ang notification bell para sa latest at legit chika updates.